Ah, unang-una po, ah, nagpapasalamat po ako sa aking mga kabarangay dito sa barangay ng Bucot. At kahit po, po ano man ang pinagdadaanan ko, ah, hindi po nila ako iniwanan magsimula umpisa hanggang sa huli. Andun pa rin po yung suporta ng aking mga kabarangay. Kaya tuwang-tuwa po ako at yung pong pagkapanalo ko, ah, itinapat pa po niya sa araw ng aking birthday.
Uy! Kailan pa birthday nyo, Kap?
Ah, noong October thirty-one po, ah, nagdiwang po ako ng aking kaarawan.
Belated happy birthday. Ang ganda naman ng birthday gift sa'yo, no?
Thank you po.
Oo. O, eh, sa mga, sa mga hindi naman taga Barangay Bucot pero tuwan-tuwa sa iyong campaign jingle, sa kapatid na rin doon sa mga hindi natutuwa, anong gusto mo sabihin sa kanila? Kap Pepe?
Ah, kahit po, kahit po hindi tiga rito, ah, nagpapasalamat po ako sa inyo at tinangkilik niyo po yung aking jingle.
Yan. O sa mga hindi naman po natutuwa, meron ba kayong mensahe sa kanila?
Eh, pasensya na po kayo kung medyo naging makwan po yung inyong pandinig sa aking pangalan, pero naki-, hindi naman po siguro magbabiral ng ganun ka-kwan yun eh, dahil tinangkilik po ng tao.
Oo, oo. Tama naman. At again, mga kapatid, yun lang po ay pangalan ni, ni Kap, no? Ni Kap Pepe. Kap Pepe, maraming salamat po sa inyong oras.
Po.
Good luck sa inyong pamumuno bilang barangay chairman po ng Barangay Bucot.
Ah, maraming salamat din po sa ibinigay niyong oras.
Maraming salamat. Sino gusto niyo po batiin?
Ha.
Si, si Missus, batiin mo.
Ah, ah, una-una, binabati ko pala yung pinakamamahal kong asawa na walang iba, si Ella Pacheco.
Yan. Ayun, si Ma'am Ella. O sige, kasi si Ma'am Ella po ang tumulong po para at least, ah, maipadala po natin yung link kay Kap, no, para ma-interview natin sa programa. Muli, congratulations, maraming salamat, Kap Pepe Pacheco.
Huwag na.
Thank you, Kap.
Ah, unang-una, ah, binabati ko ang aking mga kabarangay at nagtiwala sa akin at ako ay sinuportahan ninyo kahit na nawala ang aking jingle ay hindi pa rin kayo bumitaw.
Iyan. Okay, sige. Pag-usapan natin yan, sir, ha? Kasi mga kapatid, bago po, siguro mga days after po mag-start po yung campaign period, nagpadala po ng liham ang COMELEC dito po kay Sir Pepe. Tama ba, Sir Pepe? At pinapa-down, no? Pinapa-take down itong kanyang jingle dahil po sa ilang violations daw or parang tila hindi daw kasi maganda in terms of gender sensitivity. Anong masasabi po ninyo doon, sir? Na sa kabila po ng pagpapatake down, eh, ah, nakaya pa rin po ng inyong pangangampanya?
Ah, to- ah, totoo po yun. Ah, kinausap po ako na para po itigil ko yung aking jingle at sinunod ko naman po. At Hindi ko na po ginamit nung campaign ko po. Kaya hindi ko na po ginamit.
Opo. Oh, well, correct, correct. Uh, actually, sabi nga po sa akin ni Comelec Chairman George Garcia, natutuwa po sila sa inyo, sir, kasi nga po, masunurin daw po kayo. Talagang right after na kayo po'y masulatan, abay sumunod kagad na hindi na nga ginamit o tinake down na nga po itong uh, jingle na ito. Pero ano po masasabi ninyo na sa wakas kayo po'y nanalo sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections? Pang ilang takbo nyo na po ba ito?
Ah, uh, pali, pangalawang takbo ko po ito.
Pangalawa, kasi po, nag-trending na kayo last time, sir, di ba? twenty eighteen, kung di ako nagkakamali, dahil po sa kaparehong jingle.
Opo.
Oo. Chairman din po ang tinatakbo nyo last time, tama ba?
Opo.
Okay. Ang tanong na nakararami, kasi kahit po kami, hindi naman taga-Barangay Bucot, eh parang mapaboto kami sa iyo eh. Sino ba nag-conceptualize dahil dito sa jingle na ito? Sino ba nag-isip niyan na yan ang gawin mong jingle?
Ah, uh, ang gumawa po niyan uh, sa totoo lang, uh, si Apet Cruz po. Iniregalo po niya sa akin yan.
Hmm. At talagang doon niya inikot, no, sa pangalan mo, sa iyong nickname na Pepe.
Opo, yun po ang tunay kong pangalan, Pepe.
Pagsasaka rin po ba ang kabuhayan ng mga taga-barangay Bucot? Tama ba? Bucot nga ba yung barangay po ninyo?
Opo. Pa, uh, pagsasaka po ang kinabubuhay ng mga mamamayan dito po sa barangay ng Bucot.
O ano po ang pinaka-pinaplano ninyo para po sa kanila, sa, sa inyong mga, uh, sa inyong mga kababayan, sa inyong mga kabarangay, kahit papano ng mga magsasaka? Baka po may mga advance na po kayo naiisip na paano pa matutulungan, maiaangat ang buhay ng ating mga magsasaka, particularly in your barangay, sir.
Ah, uh, uh, to, uh, bilang isang magiging ama ng aming barangay, uh, pipilitin ko sila na maturuan kung paano magsaka ng tamang pamamaraan. At uh, yung mga bukirin na nalulusaw po dito, uh, nagagawa ko na rin po na solusyon. Hindi na po sila babahain ngayon.
Uy. Mm-mm. Ibig paano po nalulusaw na bukirin? Ibig sabihin po talagang binabaha, no? Uh, nalulubog.
Uh, meron po, meron po, meron po dito na binabaha na bukid. Uh, may mga lumalapit po sa akin na kung paano po masusolusyonan. Uh, kasi po, uh, yung pong imbornal lang ang aming dati na pinagdadaanan ng tubig. Uh, ngayon po, nung naupo na po si Mayor Gilbert, uh, naidaing na rin po namin sa kanila, naparating namin sa kanila na isang solusyon para ma- mabago po at ma- ang tubig po ay hindi makontrol. Uh, ngayon po, uh, nagawa na po, naging box culvert na po siya, malaking, malaking drainage na po, hindi na po siya babahain.
Ay, that's good to know, ha. O sige po, Kap Pepe, anong gusto niyong bas anong gusto niyo pong sabihin sa lahat po ng mga, ah, kumbaga, eh, talagang natuwa sa inyong campaign jingle, sa mga talagang nagse-share niyan noon pa, pinag-usapan po itong inyong naging paraan ng pangangampanya at the same time, ang inyong mensahe sa inyong mga kabarangay. Sige po.
Ah, unang-una po, ah, nagpapasalamat po ako sa aking mga kabarangay dito sa barangay ng Bucot. At kahit po, po ano man ang pinagdadaanan ko, ah, hindi po nila ako iniwanan magsimula umpisa hanggang sa huli. Andun pa rin po yung suporta ng aking mga kabarangay. Kaya tuwang-tuwa po ako at yung pong pagkapanalo ko, ah, itinapat pa po niya sa araw ng aking birthday.
Uy! Kailan po birthday niyo, Kap?
Ah, noong October thirty-one po, ah, nagdiwang po ako ng aking kaarawan.
Belated happy birthday. Ang ganda naman ng birthday gift sa'yo, 'no?
Thank you po.
Oo. O, eh, sa mga sa mga hindi naman taga Barangay Bucot pero tuwang-tuwa sa iyong campaign jingle, saka pati na rin doon sa mga hindi natutuwa, anong gusto mong sabihin sa kanila? Kap Pepe?
Ah, kahit po, kahit po hindi tiga rito, ah, nagpapasalamat po ako sa inyo at tinangkilik niyo po yung aking jingle.
Yan. O sa mga hindi naman po natutuwa, meron ba kayong mensahe sa kanila?
Eh, pasensya na po kayo kung medyo naging makuwan po yung inyong pandinig sa aking pangalan, pero naki-, hindi naman po siguro magbabiral ng ganun ka-kuwan yun eh, dahil tinangkilik po ng tao.
Oo, oo. Tama naman. At again, mga kapatid, yun lang po ay pangalan ni ni Kap, no? Ni Kap Pepe. Kap Pepe, maraming salamat po sa inyong oras.
Po.
Good luck sa inyong pamumuno bilang barangay chairman po ng Barangay Bucot.
Ah, maraming salamat din po sa ibinigay niyong oras.
Maraming salamat. Sino gusto niyo po batiin?
Ha.
Si, si Missus, batiin mo.
Ah, ah, una-una, binabati ko pala yung pinakamamahal kong asawa na walang iba, si Ella Pacheco.
Yan! Ayun, si Ma'am Ella. O sige, kasi si Ma'am Ella po ang tumulong po para at least, ah, maipadala po natin yung link kay Kap, no, para ma-interview natin sa programa. Muli, congratulations, maraming salamat, Kap Pepe Pacheco. Thank you, Kap.